So, good morning mga ka-update. So, ngayon po ay November 25. Sitwasyon medyo kalmada ngayon. Kalmada ng konti. Hindi pa umiihip yung amihan. Ito naman yung aming dalampasigan. Magandang baybayin. Malinis. At talagang pinangangalagaan. So, merong naglambat. Dito lang masyado sa tabi mga ka-update. May nakukuha na silang isda dyan. Hindi lang pang ulam, minsan nakakabenta pa sila. At meron nakapaglaot na nangawil. Ayan, medyo hindi masyadong makita kasi nga bandang labas ay medyo malalaki yung alon gawa ng amihan. So ayan, may mga pauwi na mga ka-update. Tignan natin kung may mga kuha sila. Makabili tayo ng pang-ulam. Medyo tanghali na din kasi at lakas na yung amihan. Ayan, malakas na yung hangin. Malapit-lapit na. Ibon. So yan, tignan natin kung may huli. So yan, may dalawa. Malaki na. Ayun. Panit. Ito maliit-liit yung isa, no?
Maliit po yung isa.
Ay, halos parehas.
Isang kainan, dalawa.
Ito? Wow, galing.
Oh, ito sana.
<laughs> Nagtaas na pa naman yata yung presyo.
120 na po yata.
120? Ayos. Yan, yun yung gamit.
Ewan si Papa kung may kuha.
Metallic. Ah, naglaot din siya? Galing. So, ganyan lang yung panghuli. Akala nila isda, pero ano lang, metallic. Walang ibang pain, kundi yan lang. Ah, may kawil pa pala ito.
Hindi matanggal.
Dito pa yung kawil sa bunganga niya. Ayan. Ayan mga ka-update, yung ebidensya. Ayan, ganyan lang. Nakain nila. Ito, may parating. Okay.
Dalawa rin.
Dalawa rin? Wow. Ayos. Dalawa din.
Dalawa.
Ayan.
Ayun din, naiiwan pang kawil. <laughs>
Pag 2 kilo siguro mahigit.
Pinuputol nyo na pala pag ano?
Patuloy na lang para mabilis.
Para mabilis. Tapos palitan naman.
Palit naman.
Galing.
Sira na kasi yung pain yan.
Ayan.
Pag kinain niya na.
Halos isang kainan lang.
Oo.
Ah. Di marami kayong reserva kaagad?
Oo.
Ayan.
Ano pa kayo sa baba lang?
Galing.
Oo. Isang pakainan, dalawa. Ayan, yun din. Ha?
Ito? Isang pakainan lang din to?
Dalawa.
Dalawa agad?
Oo. Dito sa baba. Pagdating ko pa lang.
Galing ah. Dalawa agad mga ka-update sa isang kainan.
Pagbaba ko.
May mga parating na naman uli mga ka-update. Yung dalawa kanina kasi panit. Puro panit yung kuha, tagdadalawa. Di tayo bumili kasi nakaraan yun din yung nabili natin. Masarap sana kung mayroon na mga rumpi. Sana meron. Para yun yung bibili namin pang ulam, panghalo sa langka. Ayan. Grabe lakas ng amihan mga ka-update. Ayan o. Lakas na. Yung oras dito, 8:30. So yan, may parating. Tignan natin. Yung ang ilan ang kuha. Yan kung may huli itong birthday boy. Tulingan. Ayan. Tulingan. Nagdalawa-dalawa halos. Ayan. Ito parang maliit-liit dong. Pabili mo ito dong?
Ayawin ko yan, maya.
Ayawin mo? <laughs> Ayan lang. Walang ulam. Ito malaki-laki no? Puro pala ito tulingan?
Oo.
Ito kaya, mga ilang kilo ito?
Hindi ko lang alam.
Kaya nga, mga dalawa yan. Sana. Kaya lang pang ihaw daw.
Dalawa, ang tulingan.
Nag-isa pa kain lang pala. Dalawa agad.
Kaya apat.
Puro pala.
Siya, maaga pa.
May tulingan siya.
Dalawa agad.
May tulingan. Kinong Idi, meron din.
May tulingan. Laki. Kaya yun. Wala tayong nabili mga ka-update. Malalaki. Malalaki. Baka may maghiwa. So doon tayo makikiparte pag may naghiwa. Masyado kasing malaki. Mahigit 2 kilo. Dalawa lang kami ni Ani, panghalo lang sa langka. Ayan. Lahat may huli mga ka-update. Galing talaga ng ating karagatan. Marapat talagang ingatan at patuloy na pagyamanin. Kasi pag nagbigay siya talaga ng biyaya, saglit lang yung pira. Okay, thank you very much. Kung nagustuhan niyo ang video ito, paki-like and share na lang po. Pa-subscribe na rin sa aming channel. Thank you and to God be the glory and God bless us all.